Ginkalipay ni Iloilo City Agriculturist Iñigo Garingalao ang tikang sang City Council nga pagpasar sang resolusyon nga nagapanawagan sa Iloilo City Government nga hatagan prayoridad ang lokal nga mangunguma sa procurement sang mga buluhaton sa food assistance sang syudad. Ang resolusyon partikular nga nagaengganyo sa City Social Welfare and Development Office para himuon ang amo nga tikang bilang suporta sa panawagan sang Regional Agricultural and Fishery Council sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radyo kay Garingalao, iya ginpahayag nga sa tion nga mapatuman ini nga resolusyon, dako ang mabulig sini sa mga lokal nga mangunguma, agud mas maengganyo sila nga mapasanyog pa gid ang ila produksyon. Ginsiling man ni Garingalao nga ginabanta 700 ka mga vegetable farmers ang sarang nga mag-supply sang sini nga pagkinahanglan sang syudad. Suno sa iya, makapanginpulos man ang mga benepisyaryo bangod pat-od nga preska ang mga utan nga ila konsumuhon. Dugang niya, sa subong may mga butang pa nga dapat hitsuhon ang syudad angot-angot diri.
Nangin direksyon gid naton abi kag gusto ta man nga ang city government mismo, aside sa ulo ayuda lang, nga kis-a band-aid solution man lang na, dira na lang sila mabakal sa aton farmers kung available, or in fact, pwede gani na sila makontrata, no, nga tanom kamo amo ni kay sa amo ni nga tiyempo baklon namon. A good example of that is ang aton nutrition center. Ang nutrition center sa dalom sa may bakery na siya. Kag ang pinakatuyo iya sina is mahimo sa mga buns nga ipakaon sa mga kabataan. So kung squash based na sa kag munggo based, ti pwede ta man na kontratahon ang farmer. Of course, hindi na sila maka-supply kabilugan gid.